Aburido ka na ba dahil sa mabahong ipot ng iyong mga alagang manok? Tara, pag-usapan natin yan. Magandang araw sa mga kapwa ko nagmamanok. Samahan po ninyo ako para tanggalin ang amoy, patayin ang uod at patuyuin ang ipot. Sinadya po naming basaing mabuti ang ipot para magkaamoy at magkauod para sa demo na ito. Narito po, manipis lamang ang saboy at sa mga basang spots lamang. Ang isang kilo ay pwede nang makasakop ng thirty to forty square meter na basang mga spots. Sa loob lamang ng ilang minuto, hindi na mabaho ang ipot at sa loob ng thirty-six hours, wala nang gumagapang na uod at sa pangatlong araw, tuyo na ang ipot. Ganyan lamang po ang paraan. Madali lang po, di ba? Maraming salamat po.
Gamit ang odor and fly powder, sa loob lang ng tatlong araw, natapos ang problema mo sa langaw, uod, basa at mabahong amoy ng ipot.